Magandang araw mga kakwentuhan. Handa na ba kayo sa isang kwento ng misteryo at katatakutan? Sa video na ito, ating susundan ng isang batang manumulat na nakatagpo ng isang matanda at ang kanyang makapangyarihang anting-anting. Ngunit, sa bawat kapangyarihan, may kapalit. Ano ang madidiskubre niya sa dilim? Ako si Frank at welcome sa Night Whisper Tales, ang tahanan ng mga nakakatakot na kwento at alamat. Kung handa ka na, simulan na natin ang kwento. Ang lihim ng anting-anting ni Mang Doro. Sa isang liblib na baryo sa Quezon, may isang matandang kilala sa pangalang Mang Doro. Tahimik siya at halos hindi nakikisalamuha sa mga tao, ngunit marami ang nagsasabing hindi siya basta-basta. Sa kanyang lieg ay nakasabit ang isang maliit na supot na tela na tinatawag ng iba bilang anting-anting. Wala ni isa ang nakakaalam kung ano ang laman noon, pero pinaniniwalaan na iyon ang dahilan kung bakit malakas at hindi natitinag ang matanda. Ayon sa mga chismis, minsan nang naglakas loob ang ilang lasing na binata na adawin ang anting-anting ni Mang Doro. Ngunit paglapit nila, bigla silang nanghina at tila may malamig na hangin na dumaan sa pagitan nila. Nang sumunod na araw, tatlo sa kanila ay nagkasakit ng walang dahilan. Mula noon, wala nang nag-atubiling lapitan o bastusin ang matanda. Isang gabi ng Biyernes Santo, ang pinakapinangangambahang araw ng mga naniniwala sa kapangyarihan ng anting-anting, may bagong dating sa baryo, si Marco, isang batang manunulat na nakakaipon ng mga alamat para sa kanyang libro. Narinig niya ang tungkol kay Mang Doro at agad niyang gustong makapanayam ang matanda. Pinuntahan niya ito sa kubo sa gilid ng gubat. Magandang gabi po, Mang Doro, bati ni Marco. Anong sadya mo, iho? Sagot ng matanda. Malamig ang tinig. Gusto ko po sanang malaman ang kwento ng anting-anting ninyo, sabi ni Marco. Napatingin ang matanda ng matalim. Hindi lahat ng sikreto ay dapat isinusulat. May mga bagay na dapat pinananatili sa dilim. Pero hindi natinag si Marco. Nagpatuloy siya sa pagtatanong at sa kalaunan ay nagbago ang tono ng matanda. Kung gusto mo talagang malaman, sumama ka sa akin bukas ng gabi. Ngunit tandaan mo, may kapalit ang lahat. Kinabukasan, eksaktong alas dose ng gabi, sinamahan ni Marco si Mang Doro papasok ng gubat. Doon sila huminto sa harap ng isang lumang punong balete. Mula sa ilalim nito, hinukay ng matanda ang isang lumang kahon. Binuksan niya iyon at inilabas ang iba't ibang anting-anting, mga medalya, krus at butil na tila kumikislap sa dilim.
Ito ang nagbibigay sa akin ng lakas, bulong ni Mang Doro. Pero bawat kapangyarihan ay may kasamang sumpa. Tuwing Biyernes Santo, kailangan kong mag-alay ng dugo para hindi ako kunin ng mga nilalang na nagbigay nito.
Nanginingid si Marco. Nilalang? Ibig sabihin, demonyo? Ngumiti ang matanda. Isang ngiting hindi pangkaraniwan. Huwag mong banggitin ang kanilang pangalan. Biglang lumamig ang paligid. May mga bulong na narinig si Marco sa hangin, mga tinig na tila galing sa ilalim ng lupa. Sa isang iglap, nagdilim ang paligid at bumuka ang lupa sa tabi ng balete. Mula roon, lumitaw ang mga anino, mahahabang nilalang na pulang-pula ang mga mata. Akin na ang anting-anting, Doro! Bulong ng isa, parang nag-aalab ang boses. Hinawakan ni Mang Doro ang kanyang dibdib at inabot kay Marco ang isang medalya. Tumakbo ka! Huwag mong titingnan ang likod mo! Sigaw niya. Tumakbo si Marco. Mahigpit na hawak ang medalya. Naririnig niya ang mga sigaw ni Mang Doro at ang mga aninong humahabol. Nang makalayo siya at marating ang baryo, biglang naglaho ang mga tinig. Paglingon niya, wala na si Mang Doro. Wala na rin ang balete. Kinabukasan, balita sa baryo na hindi na natagpuan si Mang Doro. Pero sa kanyang kamay ay naiwan ang medalya. Mula noon, nagsimula ring mangyari ang mga kakaibang bagay kay Marco. Hindi siya tinatablan ng sakit, mabilis gumaling ang sugat niya at tila mas nagiging matalim ang pandama niya. Ngunit, tuwing Biyernes Santo, naririnig niya ang mga bulong sa dilim at minsan may mga pulang mata sa gilid ng kanyang pananim.
Alam niyang hindi niya basta hawak ang isang anting-anting. Dala niya ang sumpa at sikreto ni Mang Doro. Aral ng kwento. Ang kapangyarihan ng anting-anting ay hindi laging para sa kabutihan. Madalas, may kapalit itong mabigat. Hindi lamang dugo, kundi pati kaluluwa at katahimikan. Kaya bago tayo magnasa ng kapangyarihang hindi natin nauunawaan, isipin muna natin kung ano ang kapalit nito. At diyan nagtatapos ang ating nakakatindig balahibong kwento ng anting-anting ni Mang Doro. Tandaan, ang kapangyarihan ay may kapalit. Handa ka ba kung ikaw ang mapili? Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa inyong mga kaibigan at mag-subscribe para sa mas marami pang alamat at kwento ng katatakutan dito sa Night Whisper Tales. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na gabi ng lagim.